Usap-usapan ngayon ng mga netizens sa social media ang tunay na estado ng pagsasama ng mag-asawang Kaladkaren at Luke Wrightson, kung saan nariyan ang mga katanungan kung hiwalay na ba sila. Narito ang detalye. The Philippine Showbiz List presents Kaladkaren at Luke Wrightson, may problema ba sa kanilang relasyon? Ang rumored breakup ni Kaladkaren at Luke ay nagsimula sa pinost sa TikTok video ni Kaladkaren noong February eighteen, twenty twenty-five na may makahulugang background music. Sa nasabing video, makikitang tila nag-e-emote siya habang nililip-sync ang cover song ni Christy Lee ng kantang We Can't Be Friends ni Ariana Grande. Ang nakakaintriga rito ay ang verses sa kanta na ginamit ni Kaladkaren na ililip-sync. Tungkol ito sa biglaang pag-alis ng taong kanyang minamahal. Sa video, naririnig ang mga linyang, I saw it coming, I still cried. I thought when you left, you'd leave my mind. No, I don't wanna hate you, but you chose your pride. When I needed a hug, you held the knife. But I still wish we had more time. Must be crazy, right? Katulad ng inaasahan, ang binanggit niyang lyrics ay naging sentro ng talakayan online. Sa comment section ng TikTok post ni Kaladkaren ay marami sa netizens, lalo na ang kanyang fans, ang nag-alala sa kasalukuyang lagay ng relasyon nila ng British husband. Humingi pa ng katiyakan ang mga fans ni Kaladkaren na ang video ay purong content lamang at walang anumang malalim na ibig sabihin tungkol sa kanyang marriage kay Luke. May iba ring netizens ang nakapansing binura na raw ni Kaladkaren sa Instagram ang mga litrato nila ni Luke nung sila'y ikinasal. Kung bibisitahin ang Instagram account ni Kaladkaren, hindi na daw makikita ang wedding photos nila ni Luke. Ngunit naroroon pa rin ang kanilang engagement photos at iba pang larawan na magkasama mula sa kanilang mga nagdaang bakasyon. Gamit pa din niya ang I G username na Kaladkaren at ang pangalan na Jervy Wrightson. Samantala, kapansin-pansin naman na naka-private na sa ngayon ang Instagram account ni Luke. Ganun pa man, sa kabila ng mga katanungang ito ng mga netizens, pinili ni Kaladkaren na manahimik at hindi na nagbigay ng iba pang detalye tungkol sa kanyang video na lalong nagpalakas sa espekulasyong may pinagdadaanan silang mag-asawa. Para sa mga masugid na taga-subaybay ni Kaladkaren at Luke, ang hiwalayan issue ay bago at hindi inasahan, lalo pat hayagan ang mga ito sa pagtatangi sa isa't isa. Sa katunayan, sa TikTok post ni Kaladkaren noong February nine, twenty twenty-five ay binati niya pa si Luke sa kaarawan nito. Makikita sa naturang video ang ilan sa kanilang sweet moments at kasabay nito ang papuri ni Kaladkaren sa mister sa pagdating nito sa kanyang buhay kung saan ay minahal daw siya nito kahit bago pa niya mahalin ang kanyang tunay na sarili. Samantala sa Instagram, nag-upload si Kaladkaren ng isang maikling video noong araw ng mga puso at sinabi, sa mga walang ka-date dyan, magganda-gandahan na lang tayo. Pero agad namang sinundan ang post sa mga larawan kung saan tumanggap siya ng mga pulang rosas kasama ang caption na, Thousand miles apart or not, he always buys me flowers. Thank you for making me happy, my love. Kaladkaren Luke's relationship story. Kung totoo man ang espekulasyong hiwalay na nga ang dalawa, marami sa kanilang fans ang nagpabatid ng panghihinayang, lalo pat subok na ng panahon ang tibay at lalim ng kanilang samahan. Ang pagmamahalan nila ang isa sa patunay na ang tunay na pag-ibig ay walang pinipiling kasarian, anuman ang estado sa buhay at lahi. Taong twenty twelve nang magsimulang maisulat ang love story ni Kaladkaren at Luke na nangyari sa unang pagtatagpo nila sa Hong Kong habang nasa Asian tour. Na makabalik sa realidad ng buhay, si Luke sa U K habang si Kaladkaren ay balik Pinas, ay hindi naman naging hadlang sa dalawa ang distansya at nagpatuloy ang komunikasyon online kung saan ay halos araw-araw silang nagkakausap hanggang sa nauwi ito sa isang relasyon. Nagpakasal sina Kaladkaren at Luke noong September eight, twenty twenty-four o makalipas ang halos labindalawang taon nilang relasyon bilang magkasintahan na ginanap sa Ceremonial County sa Scarborough, North Yorkshire sa England, kung saan residente si Luke. Nangyari ang pinakahihintay na kasal ni Kaladkaren at Luke makalipas ang apat na taon makaraan nilang ma-engaged. Dalawang beses niyaya ng kasal ni Luke si Kaladkaren. Una noong twenty twenty. Inanunsyo ni Kaladkaren ang engagement nila ni Luke sa pamamagitan ng Instagram noong September nine, twenty twenty. Nagkaroon naman ng second proposal si Luke kay Kaladkaren noong July twenty-five, twenty twenty-four. Sa Instagram noong araw na yon, ibinahagi ni Kaladkaren ang mga kuhang litrato ng second proposal sa kanya ng nobyo na nangyari pa mismo sa kalagitnaan ng prenup shoot nila sa London. Sa ngayon, hanggang walang nilalabas na pahayag sina Kaladkaren at Luke ukol sa kanilang rumored breakup, mananatiling naglalaro ang katanungang ito sa isipan ng marami na naghihintay ng kasagutan.